Kaya ko boss ko kayo. Hello? Bakit? <laughs> Joke lang.
Video.
Ang isa, nasa C R, nasa C R.
On March seventh, on March eighth, nine P M sa Max Weekend Power.
Nasa C R. <laughs> Uy, huwag kang banton.
Nandito na ulit ang Tokyo Magic.
Oh, wala akong sinasabi, ah.
Hmm.
Look! Makati naman.
Hanggang sa ngayon, wala pa rin nagkiklaim sa bangkay ng mga biktima. Wala kasi silang ibang kamag-anak kundi yung nag-iisa nilang anak.
Mamaya, nasa C R nga eh.
Ano?
Ano gusto mo, papalabasin ko?
Nakakalungkot ang nangyari. Ah, siya nga pala.
Sige, palabasin mo.
Hindi ko pa siya nakikita simula kanina umaga eh.
Si Kevin, kakausapin? Uy, gusto ka daw ka kausapin ng tito niyan, taga ibang bansa, nagagalit na daw.
<laughs> Ano ba yan?
Pareho kami ng dala. Pareho. Dahil ka ng ginawa.
Hoy, tingin ka dito.
Napanood mo ba yung balita?
Ngiti ka.
Oo.
Bakit po?
Kamag-anak ko yung mga biktima ng isang class B, di ba?
Ngiti ka. Ngiti. Ngiti, ngiti.
Magulo na nga yun eh.
Ngiti.
Ha? Talaga?
Ngiti ka.
Opo, teka lang po.
Mga classmates, kansiladong sir study session natin!
Ano po yun?
Excuse me, sir. Magsisimula naman yung meeting tungkol doon sa third year student ng class B na si Taso Manilo. Oo, sige. Sandali lang, sir. Sino ba sa tingin niyo ang taong yun? Hmm? Kanina pa kasi nakatayo dyan eh.
Ano po yun?
Tatawag na ba ako ng mga pulis?
Saglit lang po.
Hmm. Sa totoo lang, nakatawa talaga.
Saan mo niya nalaman ang aking pangalan?
Pero malakas talaga ang pangamoy niya.
Ano sabi niya?
Huh? Wala.
Hello?
Huwag mo na lang akong pansinin.
Ano po yun? Okay, okay, okay.
Ano nangyari sa iyo, bata?
Hmm.
Kumusta? Kilala mo ba ako? O basta ikaw? Ano? Ano ulit sinabi mo? Hindi mo ba makayanin ang pagkamatay ng mga magulang mo?
Yo, man.
Ay, baba eh.
Hoy, nandito ako! Nandito ako! Nandito ako! Nandito ako!
Uy, tingin ka dito.
Nandito ako! Namumuhi ka ba sa akin?
Bye-bye, say bye-bye.
Lang po.
Bye-bye ka, kaway ka.
Sa pagpunin ng buhay ko?
Kaway ka. Kaway ka.
Uy, hindi daw siya kakain hanggat di mo daw siya nakakausap.
Wala si Kevin. Wala si Kevin oras
Wala daw si Kevin oras makipagbiruan.
Alam mo, may irresponsible ng mga magulang mo! Tinawag ka nila, sabi nila. Hmm, tulungan mo kami!
I don't know. Wait a minute, wait a minute. Englishero to.
Uh, hello, yes? Uh, what's your, ano, problem? Is something wrong? Huh? Yes, hello? Are you there? Hello, yes? Yeah, yes, are you there? What's this?
Ah!
Kevin is not here.
Hindi ba dapat talaga kapag Christmas may cake?
He's in C R.
Nakakatawa ka. Ang hilig mo talaga sa matatamis, Ryuji.
Ah, oh.
Why are you sad?
Baka gusto mo palagi ni baby.
Something wrong? Why are you sad? Is there something wrong?
Hoy! Nandito ako.
Why are you sad?
Pumunta ka rito.
Are you lonely?
Hinihintay kita, ah.
Teka, sino yun? Sino darating?
Oh, how sad naman. Hoy, Kevin, she's lonely daw.
Ah, wala si Santa.
Ha?
Oh, Kevin, she said,
Ano, ikaw talaga?
Kevin is on Zia.
na, he miss you daw. Oh.
Huwag mo uulitin yung pagkakamali na gawa ko sa...
Kevin, talk to her.
Masasabi mo pa yan kahit ganito lang sitwasyon? Ay, wala ka talagang puso.
Ang name niya.
Wait, wait. Wait, ah.
Nasa mo ang sarili mo, kaibigan.
Kevin, umiiyak. Ano ba?
Huwag mo sabihin sa akin na kalimutan mo yun.
Baka magpakamatay yan.
Siguro, kaya ka pa rin hanggang ngayon.
Sabihin mo muna. Sabihin mo muna. Sabihin mo lang.
Balik kayo!
Umiiyak, umiiyak, umiiyak. Ano mo promise?
Mm.
Okay lang ba talaga?
Hmm? Siya naman.
Tama na nasa labas ka ngayon.
Bigyan.
Habang nasa labas ka, baka wala na nangyayari sa pamilya mo.
Ano ko?
Papapatay na rin sila.
Ano naman? Tignan lang natin sa YouTube. Tama ka.
Bakit?
Patay na yun. Wow, papit!
Sa isang araw, papaslangin din ang buo mong pamilya.
<laughs> Ang galing ni Sandro.
Ay, saan?
Oo mo yan.
Buto. <laughs> Alis na ang buto-buto.
Hindi mo naman kasi yung ingatan eh. Wala ko pang marami na naman na.
<laughs> Picture tayo dali. Suotin mo yan.
Hindi daw ako natutulog na.
O yung ano, sombrero! Sombrero!
Sino yan? Sabihin mo sa akin kung sino ka. Kaso, ikaw si Kaso, di ba? Kahit anong gawin mo, nagalag ka pa rin.
Malapit na ang katapusan ni Kazuma.
Bakit hindi na lang ikaw mismo ang tumapos sa kanya?
Tapos na.
Tama?
Mas magiging madali kapag ganun. Tama ka!
Ano ba ito? Ginagawa niyo?
Bye-bye. Bye-bye.
Gawain lang nila.